So, yan kamoto, yung machine na kumukuha ng mga can.
Recyclable.
Recyclable, yan. So, may apat na plastic kami. Kanina pa kami dito. Nasa kuwan na kami, 30 minutes. Yan. Yan, makikita nyo kung paano. Bawal yung UP eh. <laughs> Bawal yung UP, ayaw niya, hindi niya tinatanggap. Tingnan niyo, ah. Diba? Papasok lang. Tapos lang magka-count kung ilang euro. Yan. So, ayaw niya ng UP.
Ayaw nila may laman. Ayaw nila may UP.
Pag may laman, ganun din. Ayaw din niya. Kanina pa kami dito. Ang galing, no? Ganyan lang. Oh. 2 euro, 65, 80 na. Oh, di ba? Eh, kung sa dami, apat na sako.
Maipon.
Maipon. Sa bootleg kasi marami. So mamaya, makikwenta natin kung ilan yung total niya lahat. Yung kwan, resibo namin. So yan kamoto, no? Meron kaming in-income na 47. Lupit. Ha? Basura naging kwarta. Yan ang sinasabi. Diskarteng Pinoy. Yan.